Tagal na yung sinabi ko yung flood control. Isa pa yan. Naging mayor din. Joel Villanueva, hindot ka. Wala eh, Digong, hindot ka. Ikaw ang nagpapatay kay paring Percy Lapid. Anong tawag sa buhay ko?
Ayan. Tay, ba't po, kayo po si Apwang. Ano po masabi niyo po ngayon na dito kayo sa rally? Ano po ang inyong mga hinaing?
Alam mo, kawawa kayo eh. Ang gobyerno natin na nasa likod ni Digong, ni BBM, Presidente.
You want to buy E11?
In the upper and lower house of Congress, puro mangnakaw. Matagal na yan. Sinabi ko yung flood control eh. Naging mayor din ako pagsa. Madugo buhay ko. Ayan na naman tayo. Diyos ko naman. Pinakamaganda lahat sila. Puro pagkakailangan yun. At ikaw, Senator Gatchalian. At kayong brothers ng mga Ejercito. Lie detector test kayo. Under the polygraph.
Eh, ano masasabi niyo kay Joel Villanueva?
Isa pa yan. Joel Villanueva, hindot ka. Joel. Lalaban ako, pag naging mayor din ako pagsalang. Lalaban ako pustahan sa'yo. Pa-lie detector test ka, hindot ka. Ang matino lang dyan sa Senado, Ping Lacson. Ha? Walang pork barrel yan, di corrupt speak. Pista ko yan.
Ano masasabi niyo nung during ng Duterte's time, nalaman niya na mayroong korupsyon sa DPWH pero wala siyang ginawang aksyon?
Wala eh, Digong, hindot ka. Ikaw ang nagpapatay kay paring Percy Lapid. Anong tawag sa'yo ni paring Percy sa broadcast niya?
Digonyo.
Digongyo, demonyo. Si Bantag, parang loyalty ko kay Mayor Lim. Ako si Apwang eh. Ako pumatay kay Don Pepe Oyson. Ang umamin si Barbara.
Ngayong si President Marcos ay binulgar at pinaimbestigahan itong flood control, ano masasabi ninyo?
Yan na nga eh. Naging instrumento na lang to. At yan, na mabuti nabanggit mo. Sa pelikula, ha? Ako ang gumanap na Dr. Pacifico Marcos sa Gidoy Tantadala.
Yes.
Diplero San Paquite. I played the role of Dr. Pacifico Marcos. Then nagtatag ng guardian. Ako na naman. Kawawa kayo. Mabait. Ito si BBM. Pangulo. Eh, sino? Binigyan ko ng kahulugan. Ang DPWH. Nakuha mo?
Yes, no? Basahin ko, no?
Oo.
DPWH, D, demonyo, P, putang ina nila. W, walang, H, hiya, puwe.
Yan. Wait.
Yan, no?
Oh, yung House of Representatives.
Demonyo, putang ina nila, walang hiya, pwe.
Yung House of Representatives, gusto malaman.
Yan ang DPWH. Ano, sige po, sabihin po ninyo.
Oh.
Oh, basahin ko rin ulit, ha. House of Representatives, fuck you all.
House of Representatives.
Ayan. Yes. Tips.
Fuck you all.
Yes.
Huwag kayo tatabi sa akin, oh. At Gatchalian, Senator Gatchalian, kayong ehersito, pa-lie detector test kayo, ha? Para malaman nyo kung kayo'y nagsisinungaling.
Anong masasabi niyo kay Marcoleta na siya yung chairman ng Blue Ribbon at siya yung nagpa-imbestiga sa Discaya pero kinampihan niya ang Discaya?
Eh na nga, Marcoleta, magpakatotoo ka lang, ha? Una, saludo ko sa'yo.
In the upper and lower house of Congress, naging mayor din ako eh. Madugong buhay ko. Wala ako Senado, gawa nung kaya ko. Ha? Si BBM, ito ating Pangulo, mabait, ang nakapaligid, puro mandarambong.
Sinabi yan ni Percy Lapid, sinabi yan ni Percy Lapid, di ba?
Bakit hindi nyo bago pasa sa husgado? Ang babae nakakaawa. Ayaw lang ipasa yung divorce.
Divorce law.
Eh, nangyayari, nakakaawa ang babae. Ang babae ang tawag, kabit, kinakasama, kerida. Ayaw pasa. Paano lahat ng in the upper and lower house of Congress, ang daming mga kabit, kawawa babae. Ha? Babaero din ako.
Nakakaawa ang mga lalaki kasi hindi nila alam kung ano ginagawa nila.
Ang asawa ko, puro Bisaya, 5. Ang Bisaya, very loving. After 3 minutes, lagyan mong duct tape muna. Pagkatapos, tanggalin mo yung duct tape, pising yawa ka na. Pero ang Bacolod, Iloilo, naku, Bernard, tululuwa. Ha?
Maraming po salamat, Apwang, no? Si Sir Apwang, no?
Tapatan mo yan. Matanda na ako, madugong buhay ko. Tignan mo. Binay.
Punta pa tayo doon para makita natin yung...
Oh. Madugong buhay ko. Ilan na patay ko dyan, Binay? Maglulupa ka noong araw, Binay. Pinakain mo sa mga anak mo, katas ng ano? Pandarambong? Binay, drama, mag-artista mo na lang, Binay, yung mga anak mo. Ha?
Yan, ayan po si Senyor Apwang, no? Salamat po. Maraming salamat.
Pwede naman nahimik ako, pero nakita ko kayo. Kayo, young generation. Long driving ako, ha? Ito ang gimat ko. Kaya buhay pa ako. Panginoong Hesus.
Rizal, isipin po ninyo, bundok yan. Pero binaha sa dahilan sa pang-abuso ng mga environmental criminals sa ating ancestral land saka sa ancestral domain. So, nandito kami nag-participate na makarating man lang dito sa Metro Manila. Ang iba ay sinisingil pa ng 900 pesos from Terminal 3 to Rotonda makasakay ng MRT. Mga hayop din itong mga taxi driver dito. Hindi man lahat, ha. O ito, biktima.
Pwede, pwede. Ito. Yun. Yun. Okay pa natin itong open na yan.
Sabi mo regarding sa ating Trillion Peso March ngayong araw.
Nakakahiya kayo! Mga baboy! Wakasan ang korupsyon! Wakasan! Wakasan! Wakasan!
Hello, good afternoon. Ano masasabi mo sa rally ngayong araw?
Ayun po, sobrang saya po dahil nakapag-perform po kami kanina. And mas sobrang saya po kasi sobrang dami pong taong umattend po ngayon. And nakikita po natin na sobrang galit din po ang mga tao kaya nandito po sila.
Ngayong 53rd year anniversary ng Martial Law, ano masasabi mo?
Ang masasabi ko lang po na sana po matapos na po ang korupsyon dito sa Pilipinas ng yun naman po talaga ang gusto po natin ng bawat Pilipino. Kaya sana po matapos na ang korupsyon at sana maibalik na po ang mga pondong ninakaw sa ating bansa.
Ano masasabi niyo ngayong araw dito sa rally, sa Trillion Peso March?
Nakakagalit po yung nangyaring corruption po, yung ginagawa po sa atin ng mga nanunungkulan po. Dapat nagsisilbi po sila.
Eh, ngayong araw ng 53rd year anniversary ng Martial Law, ano masasabi mo?
Never forget!
Never forget po.
Sharon!
UP?